Okey.
Gano'n. Alam mo ba kung tinamaan ako ro'n? 20 years ang bawat isa, 40 years.
Oh my God.
Oo, tignan mo yung perwisyo na ginawa. Alam mo, nung magkaharap kami sa korte, ang sabi sa'kin, "Sir, sorry, napag-utusan lang kami."
So
Tingnan mo.
Ito po yung nag-file sa inyo ng case?
Oo, nakakaharap ko.
Oh my God.
Tatlong beses ko na nakakaharap dun sa Senado.
Grabe na po talaga yung nangyayari sa Pilipinas na nakakagalit. Talagang sabi ko nga, sana gumalaw kayong lahat, alright? Pero ngayon, pag-usapan namin ni Agent Morales ang about warrant of arrest kasi na-mention ko ito dun sa nung May 13 Senate hearing na mayroon di umano na plano na bibigyan siya ng warrant of arrest or aarestuhin siya. Eto na po si Agent Morales. Hi! Agent, kumusta po kayo? Magandang hapon ba diyan sa Pilipinas?
Gabi na po dito.
Ah, gabi na.
Bale 6:31 PM.
Magandang gabi.
Magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Gano'n din sa ating mga kababayan at sa ating mga taga-subaybay.
Mhm. So, kumusta ka na after 3 hearings? Kumusta na po kayo?
Eto, bale awa ng Diyos at patuloy ano, yung aking paghahanda para dito. Unang-una, talagang iisa lang talaga <laughs> yung aking ano 'no, yung aking sasabihin, eh, ito yung kaugnayan dun sa aking ano 'no, first hand information dun sa revelation 'no, nung confidential informant patungkol dun sa kanyang ano 'no, personal knowledge na ni-reveal niya na isinulat ko dun sa kanyang sworn statement at dun dahil dun sa mga ipinakita niyang mga litrato.
Mhm. Mhm.
Yun po.
Yes. So, Agent Morales, alam mo, pag-usapan natin yung warrant of arrest. Kasi ako po, ginawa din sa akin ng gobyerno ito, yung ginipit ako last year.
Mhm.
Di ko pa nga po alam, baka itong mga taon na 'to, baka 1 million warrant of arrest na o 1 million cases na ang itinanim nila sa akin nang hindi ko alam dahil gumagamit sila ng peking address o fake address. Before ko po kayo tanungin, ano, a little background lang yung sa akin.
Hmm.
So, itong isang kasabwat ni Liza na si Taberna, at nakita naman dun sa video niya, video ni Liza, na talagang even before, eh, magkasabwat na sila at si Liza ay nagbibigay ng feed dito kay Taberna. So, patungkol dun kay Attorney Vic Rodriguez, no? I don't know kung napanood mo.
Hmm.
But ganun pa man, yung sa akin kasi, may pinost silang warrant of arrest sa online. So, At nagpa-interview si Taberna na nagbida-bidahan na ako ay kakasuhan, which is totoo naman dahil pinick up ng mainstream media.
Opo.
Then later on, may warrant of arrest pero hindi siya ang nag-release. Nagpanggap siya na hindi siya, pero sinirculate nila sa kanilang mga minions or mga dugyots. So ganun pa man, never ever po ako nabigyan ng aking right na kung saan matanggap itong kasong ito na sinasabi sa akin.
Mm.
Kasi dito sa Amerika, kinasuhan din ako ni Lisa eh, kasi mga proxy cases lang naman yung mga taong gumagamit sa sinagot ko sila.
Mhm.
Pero dun sa Pilipinas, it's really unfair na kakasuhan ng isang tao at maggagawa-gawa po sila ng address para hindi mo matanggap, okay?
Mhm. Mhm.
Then, mabigyan ka ng warrant of arrest.
Mhm.
Sa case niyo ba, okay, dahil hindi ko alam kung ire-release yung warrant of arrest ninyo, di umano, kasi nakarating lang po sa akin yung information at thank God hindi kayo inaresto doon sa nung May 13 kasi hindi ko, as an ordinary citizen, hindi naman lahat naintindihan ng tao kung paano yung process, no, ng pag kinasuhan ka, tapos dadalhin sa piskalya, yung mga ganong process. Ikaw kasi dahil ikaw ay dating police at I believe meron ka ring kaalaman patungkol dyan dahil ginagawa nyo yan sa inyong trabaho as PDEA agent. Kayo ba nakaranas ng ganyan na kakasuhan kayo at ililigaw yung mga address, ganyan?
Opo. Opo, sa katunayan ako po ay kinasuhan ng hindi ko alam. Kinasuhan ako ng gobyerno, partikular ang PDEA. Ako po ay kinasuhan,
Kailan? Kailan po? Bago? I think last year?
hindi po, mga ilang taon na po ang nakalipas at wala na po ako sa PDEA, no?
Ayun.
Ang ginawa nila, sinampahan ako ng kaso sa prosecutor's office at yung address ko, eh, hindi yung address na alam nila.
Mhm. Okey.
Kumbaga, yung address na ginamit nila na address ko ay ibang ibang lugar. Ang purpose nito, kaya in-address nila sa ibang lugar ay para hindi ako maka-attend sa isasagawang preliminary investigation.
Mhm.
Kumbaga sa ano, talagang sinadya ito para agad-agad magkaroon ng warrant of arrest.
Para madampot ka, at ma-mugshot ka.
Siyempre, opo, kasi kapag ipinile ang kaso, no, sa piskalya at ito ay nagkaroon ng ano, no, ng preliminary investigation, magsusubpoena yung piskal,
Mm.
Isusubpoena lang ng piskal kung ano yung address na nakalagay para doon sa respondent o doon sa suspect. So kung ang inilagay na nagdemanda, eh, yung address, halimbawa address mo sa Marikina, yun talaga legit na address mo.
Mm.
Pero ang ginawa ng nagsampa ng kaso sa'yo ay in-address doon sa Quezon City, hindi makakarating sa bahay mo, hindi ka mano-notify, 'di ba?
Yes.
Kumbaga sa ano, made-deprive na yung iyong mga karapatan na sumagot o mabigyan ka ng pagkakataon para sagutin yung demanda laban sa'yo o yung reklamo.
Mhm, mhm, mhm. Mm.
Gano'n ang ginawa sa akin. Kaya ginawa nila yon para ma-waive yung aking mga karapatan na i-submit yung sarili ko sa preliminary investigation at kapag na-waive ko yung karapatan ko, ang gagawin ng piskal, siyempre ire-resolve yung kaso kung ano lang yung nasa kanya, nandun sa kanyang, oo, yun lang ang aano niya, ire-resolve niya.
Walang hiya ano? Imagine mo. <unintelligible> Kung may probable cause but siyempre but mm.
Oo. Ipo-forward niya yun doon sa reviewing prosecutor at saka doon sa approving prosecutor, then ipa-file yan sa court. Siyempre automatic yun. Eh, hindi na ano, eh, kumbaga sa ano, yung ginawang kaso, tiyak yun, present lahat ng elements ng krimen, na sinasabing krimen.
Hindi ka na nakasagot. Definitely, oo.
Oo, ipa-file ngayon sa korte yan.
Kasi the intention is mm.
'Pag i-file sa korte yan within 10 days, maglalabas ang judge ng warrant of arrest para ma-custody ka sa korte.
Okey.
Yun yun, para doon mo sagutin.
Mm.
Eh, papaano kung hindi mo alam, wala kang alam, kagaya ng nangyari sa akin.
At at
Kaya yung nangyari sa akin, bigla akong nagkaroon ng warrant of arrest, bigla akong nahuli.
Oo.
Hinuli ako. Alam mo ba ang ginawa sa akin?
Oo.
Hinuli ako ng Huwebes.
Papaano po?
Talagang sinerve yung warrant, sinerve ng mga pulis. Yung bale ang warrant ano, bale ang dala nilang warrant bale dalawa.
Okey. Sir sir ano lang, sir, hold lang kita, hold lang kita.
Opo.
So, na na ah, gumawa sila ng pekeng address, let's say ang tunay mong address sa Marikina, pero pinadala sa Pasig.
Oo.
Pero nung inarrest ka nila doon sa address mo, alam na nila kung saang address mo.
Oo. Oo, ganito, eh, pero hinuli nila ako dun sa may ano, umattend ako ng hearing, dun sa Hall of Justice ako hinuli.
Yung tunay.
Dun ako hinuli.
Okey.
Ngayon ganito nangyari sa'kin, oo, ganito nangyari sa'kin.
Sa ibang case mo, mm. Mm.
Hinuli ako ng Huwebes, 'di nilakad ko yung piyansa ko para makalabas ako ng Biyernes, 'di ba? Ngayon nung palabas na ako ng Biyernes, sinerve uli yung panibagong warrant.
Panibagong kaso na naman na hindi mo alam.
Sinerve uli. Oo. Oo, dapat yun nasa kanila na lahat yung warrant, isang serve lang para maasikaso mo kaagad yung bail mo.
Oh my God.
Ang ginawa sa akin talagang inano, inutay-utay, hawak na nila yung warrant, eh. Gano'n ang ginawa nila sa'kin.
Putang ina.
Ganoon ka ano 'no, ka ano yung ginawa nila, kasalbahe.
Wala Sir, ah Gano'n kalupit, imagine mo PDEA 'yun sir, gobyerno 'yun, eh, na supposedly sandalan ng taong bayan, PDEA 'yun, ahensya ng gobyerno, pero itong ginawa sa'yo.
Oo, tignan niyo, ah. Doon sa complaint, yung nag-file ng complaint sa akin, under oath siya.
Mhm.
Naglagay siya ng address na doon ako nakatira o doon ako matatagpuan.
Nakatira. Perjury 'yun, 'di ba?
Pero nagsinungaling siya.
Hmm.
Alam na alam naman nila at meron akong 201 file sa PDEA na ang address ko ay dito sa bahay kung saan nakadeklara doon sa PDEA.
Nakatira, oo.
Pero gumamit sila ng ibang address. Gumamit sila ng ibang address. So ang nangyari, yung nga, napailan ako ng kaso at yun dininig. Kaya yun, acquitted ako dun sa kaso na yun. Biruin nyo, kung ako tinamaan dun sa ipinail na yun sa Quezon City, dalawang kaso, isang Section 91 at saka Section 92 ng Comprehensive Dangerous Drugs Act. Ito yung hindi pagbebenta ng ano kundi yung hindi ka naka-attend dun sa hearing at yung sinasabi na yung kaso ay binangling ko o yung binaliwala ko o kung bang parang binenta mo yung kaso, nilaglag mo, parang ganon.
Binalewala mo. Okey.
Ganon. Alam mo ba kung tinamaan ako ron? 20 years ang bawat isa. 40 years.
Oh my God.
Oo. Tignan mo yung perwisyo na ginawa. Alam mo, nung magkaharap kami sa korte, ang sabi sa akin, "Sir, sorry, napag-utusan lang kami."
So
Tignan mo.
Ito po yung nag-file sa inyo ng case?
Oo, nakakaharap ko.
Oh my God.
Tatlong beses ko na nakakaharap dun sa Senado. Tatlong beses. Kaya nga sabi ko, may araw ang paniningil.
Oh.
Kaya marunong ang Diyos.
Diyos ang maningil sa kanila, totoo 'yun.
Oo.
So, pero yung dalawang 20 years na sinasabi mo na nabasura na 'yun 'no, 'di ba?
Acquitted ako.
Acquitted ka na, oh, acquitted ka doon.
Acquitted ako.
So
Acquitted. Ngayon, isa na lang. Isa na lang yung pinile nila. Kaya nga, yung false testimony.
Ano po 'yun? Ay 'di pa pala pwede yata, oo yung false testimony, oo, sige, sige.
Oo. Pero hindi pwede i-discuss kasi nga active pa yung ano niya, nasa korte pa.
Opo, opo. Opo, sir, mm.
Ito ang pulso ng netizen.
Tumakbo ka, Sir Jonathan Morales, sa 2025 para maging senador. Iboboto ka po namin. God bless po. Sana ay lagi po kayong mag-iingat, lalo na po ikaw, Miss Maharlika. Ingat po kayo palagi.
Magandang ibalik siya sa PDEA. Sure na gaganda ang Pilipinas.
Ma'am Maharlika at Agent J. Morales, ako at ang buong sambayanan ay nananalangin sa Diyos para sa inyong kaligtasan.
Talaga namang mahal namin kayo, Maharlika at Sir Agent Jonathan Morales. Maraming salamat sa malasakit at pagmamahal sa bayan.
Grabe, so evil ang ginagawa nila. Oh God, please protect Mr. Morales and Maharlika and those victims of lies and injustices.
Iba talaga ang gobyernong ito. Dati sobrang dami ng comment section ni Maharlika. Hehehe, natakot ba yung mga nanunood at nagko-comment na makasuhan po? Sana po huwag tayong matakot. Speak up tayo sa lahat ng mali. God bless.
Miss Maharlika and ex-Agent Morales, kayo ang isa sa mga instruments ng Panginoon upang ang truth ay lumabas. Kayo ang new versions ng ating mga bayani na lumaban para sa ating inang bayan. Ingatan po kayong lagi ng Diyos.
Miss Maharlika, please iparating mo kay Senator Bato na gumawa ng batas na yung magpa-file ng kaso ay siguraduhin na tama ang address para makakarating sa accused. Kung ipapadala nila sa wrong address, iyong nag-a-accuse ang makukulong. Kasi ginagawa na ng government ang modus na ito.
Salute to you, Madam Maharlika, at Agent Jonathan Morales. We will fight against Marcos administration's oppression.
We missed you, Miss Maharlika at Sir Morales. Ingat po kayo at God bless po.
Jonathan Morales, a hero, napakabuting tao, may takot sa Diyos, sana ganyan ang mga tao sa gobyerno, honest. Keep going. Mr. Morales, God is always with you.
Mabuhay po kayo, Sir Jonathan Morales at Ma'am Maharlika. Ingatan kayo ng Lord. Laban lang para sa katotohanan at sa taong bayan.
Maharlika, ikaw ang bayani sapagkat may tapang ka para mamulat ang Filipino people. Kung di sa'yo ay tikom ang mga tao sa katotohanan. I salute also Jojo Morales for being brave to face all hardship and slaggers. Praying for both of you. God is your protector.
Tumakbo po kayo sa pagka-senador, Mr. Morales, at magpa-line up sa PDP Laban. Parang si Bato na lang kasi ang tunay.